Malalim? Can I see? One more. Bubbles.
No.
<laughs>
Ma'am, Ate Gemma!
Lagay, wag sa kilikili. Tingnan mo. Try, try. Tingnan mo. Tapos, oh, higa ka. Dito ka lang, dito ka lang. Sige, try.
Si Katrina Halili at ang anak niyang si Katie ay talagang nagbibigay ng good vibes sa kanilang mga tagahanga. Kamakailan lang, ibinahagi nila ang ilang masasayang sandali sa kanilang staycation na puno ng kaligayahan at bonding moments. Makikita sa video na magkasama silang nagpiknik malapit sa isang pool at masayang nagkwentuhan. Masaya rin silang naglangoy at mga simpleng bagay na karaniwang hindi natin nabibigyan ng pansin.
Who's excited to swim? Na tayo, Katie?
Pabihisan ko lang po.
Okay. Kasama pala natin sila mag-swim.
Opo.
<laughs> Nandito na po kami sa room. At syempre, ipapakita ko po yung binaon ko. Dahil sabi ko, behave ako today. May baon po talaga akong itlog. Ito, oh. Mm. Tatlong peraso. Ito lang talaga, napakain ako ng cookies kanina.
<laughs> Yung dolls ko po.
Ha?
Diba?
Sexy nila. Magsuswimming din sila?
Opo.
Wow.
Oh my gosh. Diba? Mm. Mm. Saan yung on? Diba? Paano to? Hala? Baka sira.
Taji!
Sira to.
Taji! Pag kailangan ko to sa kanila, haw- hawakan mo lang po.
Po. Oh, dyan.
May click pala ito kasi hindi ganito yung Nespresso ko. Sa Infinity?
Opo.
Let's go. Katie, solo.
I found heaven.
Solo natin, love. Saan tayo dyan? Okay. Akin na yung paper bag. Baka mabasa. Give me the paper. Ah, dyan na lang. Love you. Baka malunod sila. Anak. Ako kaya nga may floater, no?
Tignan ko po, Mama, kung malalim.
Okay.
Andito lang.
How's the pool, love? Malalim? Saan po yung mababaw? Four feet pala, anak. Eh, abot mo yan, anak. Yes, love you. <laughs> Paano yung diet ko bukas? Eh, baon pa pa akong tatlong itlog. Mag-gym ako. I-gym ko to, promise. Promise talaga. Mamay, today and tomorrow. Promise to. Lu! Ito yung masarap. Mm. Spring chicken. Mm. At nag-ketchup pa po. Mm. Ang sarap. Sarap talaga. Namiss ko to. Namiss? Saan galing? Abroad? <laughs> Namiss talaga. Okay na. Katie, kunin ko. Oh my... Yay! <laughs> Tawa lang siya.
Yan, pwede kasi sa pool.
Oh, halika na, dali.
Pwede magbubbles.
Let's, let's bubbles. Katie, look at mama.
Mami, hindi. Ate
Funny.
Ah, malalim?
Sabi ko,
Can I see? One more. Bubbles.
no.
<laughs>
Ma'am, Ate Gemma!
Yeah, hindi ako pwede dyan, B.
Maano pala, nakatiptoe siya.
Ah, dyan lang, hanggang hagdan lang.
Ba't ako na? Katie, look, hindi talaga ako. Tilagay ko sa kilikili ko, ha. Oh. Ay! Lubog! Mabigat kasi ako, wait. Uh, Katie, hindi ako lumulubog. Look. Wanna try?
Hindi ka man nag-swimming, oy.
Lang kasi malalim.
Ito, Katie, floater.
Ay, mala. Sa stairs lang.
Try mo. Tingin mo, patingin. Yeah. <laughs> Ay, thank you po.
Thank you po.
Katie, you need to try. Lagay mo sa kilikili. Ay, no.
Mama, papasok na ako sa Lunes po.
Okay. Sa kilikili mo.
Dito lang.
O, di, kahit dito ka lang mag-try.
Hawak ko na lang.
Lagay, wag sa kilikili. Tingnan mo. Try, try. Tingnan mo. Tapos, oh, higa ka. Dito ka lang, dito ka lang. Sige, try. Go, one. Sige, Mama is here. I'm here.
Wait lang.
Okay. Alis ako.
Try ko lang.
Go, go, go.
Kaya ko ba?
Go.
Ay, sabi ko nahulog.
Hindi, sabit mo sa kilikili, anak. Ipit mo, ipit mo siya. Yan, ganyan. Go. Magsa-start na nga ako mag-jogging. Start ko na yung treadmill ko dito.
Wala.
Ha? Ayaw? Ginaw. Ginaw.